Mga ka-explorers, handog ko sa inyo ngayon ang kwento ng isang babaeng pinaako ang pinagbubuntis sa isang walang kaalam-alam na binata. Ngunit ang pagsisinungaling niya'y masisiwalat sa nakakahiyang sitwasyon. Kinahiligan na nitong si Diana ang paglalalabas tuwing gabi para pumunta ng iba't ibang bar at para doon ay magsaya kasama ang kanyang iba't ibang kaibigan. Naging normal na nga sa kanya iyon, lalo pat wala namang pakialam sa kanya ang kanyang mga magulang. Dagdag pang napariwara na ang buhay nitong si Diana. Hanggang isang gabi, naantig itong si Diana sa isang binatang ngayon lang nito nasilayan. At sa puntong yon ay nakaramdam agad ito ng pagkagusto sa binatang yon. Kung kaya't ginawa niya itong lapitan para kausapin at para akitin. May ibubuga naman kasi ang ganda nitong si Diana. At nakahuhumaling din ang taglay nitong ganda at hubog ng katawan. Kung kaya't nagawa din ng binata na iyon na makipag-usap sa kanya. "Hi, may I know your name?" Pang-akit na sambit ni Diana. Sandaling napatitig kay Diana itong binata at medyo natagalan sa pagsagot sa tanong sa kanya. "Warren, Warren nga pala ang pangalan ko." Tugon naman ng binata, sabay abot ng kamay nito kay Diana. "Diana," tugon din ni Diana habang nagkakamayan ang dalawa. Doon nga nagsimula ang mahabang konbersasyon ng dalawa. At dahil sa pag-uusap nila ay hindi na ng mga ito namalayan na nakarami na pala sila ng naiinom. Hanggang sa tuluyan na ngang nalasing itong si Warren. Nangyari ngang gulat na gulat kinaumagahan sa kanyang paggising itong si Warren nang meron na itong katabing babae sa kanyang higaan. Agad siyang napabangon at napabihis sabay kamot sa kanyang ulo dahil sa wala iyon sa kanyang balak sa gabing yon. At isa pa ay iniingatan itong si Warren ang kanilang pangalan na huwag madungisan. Sa puntong yon ay humingi ng pasensya itong si Warren dito kay Diana at binigyan niya ito ng calling card para agad niya siyang makontak pag meron siyang problema. Isang buwan matapos ng pangyayaring yon ay hindi mapakali itong si Warren dahil sa baka nabuntis niya yung babaeng yon. Hindi nga nagkamali ng hinala itong si Warren dahil kinahapunan ay bigla na lang tumawag sa kanya itong si Diana para sabihan siya nitong ito ay nagdadalang tao at siya ang ama ng dinadala nito. Sa sandaling marinig iyon ni Warren ay napakamot ito ng kanyang ulo at kinagat-kagat ang kanyang daliri na waray naguguluhan ito sa kanyang gagawin. Nangyari ngang ginawang aminin ni Waren sa kanyang ama at ina ang nangyari. Mabuti na lang at naintindihan naman ng mga ito ang kalagayan ng anak nila. At imbis na pagalitan ay ginawa na lang ng mga itong suportahan para makaiwas sa posibleng isyo. Kung kaya't ginawa na nitong mga magulang ni Waren na doon na patuloyin sa kanilang tahanan itong si Diana para doon ay kanilang maalagaan at masubaybayan ang pagbubuntis nito. Bilang magiging ama ay ginawa naman ni Waren na tanggapin itong si Diana at ginawa niyang ipadama ang pag-aalaga sa magiging ina ng anak nito. Hanggang sa natutunan na nga ni Waren na mahalin itong si Diana. Gusto na sana ni Diana na magpakasal sila ni Waren bago pa ito manganak. Pumayag naman itong si Waren ng kasal. Ngunit ginawa lang nitong gawin na iyon matapos manganak nitong si Diana. Sa sinabi nga ni Waren ay hindi nagpumilit itong si Diana at nagantay na lang ito sa tamang panahon. Buo na sana ang loob nitong si Waren na magpakasal na kay Diana. Ngunit nang nasa labas itong si Waren para magtapon ng basura, ay nahiwagaan ito sa sinabi sa kanya ng isang pulubing matanda. Nang sabihan siya nitong, mag-iingat ka sa taong bigla na lang pumapasok sa buhay mo. Dahil yan ay paniguradong may maitim na plano. Nakikita ko sa mga mata mo, iho, na magsisisi ka sa gagawin mong desisyon. Kaya pag-isipan mo yang mabuti. Nakakatakot na sambit ng matanda. Tumatak sa isipan ni Waren ang sinabi sa kanya ng matandang yon at napaisip ito ng malalim. At nabuo nga ang pagdududa sa kanyang isipan dahil sa totoo ngang mabilis lang itong napaniwala ni Diana. Dahil doon, kung kaya't pumasok sa isipan ni Waren, napalihim na magpa-exam para alamin kung siya ba talaga ang ama ng dinadalang sanggol ni Diana. Matyagang nag-antay si Waren sa resulta ng exam sa araw na yon. Ngunit, nang iabot na sa kanya ng doktor ang resulta, ay muling napakamot ng kanyang ulo itong si Waren dahil sa negative ang result ng exam. At ang isa pang nagbigay ng kalinawan dito kay Waren ay nang lumabas sa exam na baog pala ito. Sumakto pa sa araw na yon na magkakaroon ang mga ito ng baby shower para doon na ipakilala ang kasarian ng sanggol.
Nangyari ngang ginawang palitan ni Waren ng lobo na kanilang papuputukin. Para doon sa event, isisiwalat ang kasinungalingan ni Diana. Nangyari ngang sa oras na ng event at nang papuputukin na ni Diana ang lobo, ay nagtaka ito ng may nakapulupot na papel sa loob ng lobo. Agad ay dinampot iyon ni Diana at binasa. At sa pagbasa nga nito, ay napahawak itong si Diana sa kanyang bunganga at hindi mapakali sa kung anong gagawin nito. Dahil sa nabasa niya pala doon, nabaog itong si Waren. Sa sandaling yon ay umiyak itong si Diana na nahihiyang tumingin kay Waren. Doon na sa sandaling yon nagsalita itong si Waren. Ang galing mo, Diana. Ang bilis mo akong napaniwala. Muntik mo na akong maloko ng tuluyan at makulong sa iyong kasinungalingan. Salamat na lang at may matandang nagbigay sa akin ng babala. Kung kaya't napaisip din ako sa sinabi nito. At totoo nga ang babala ng matandang yun sa akin. Diana, baog ako at hinding-hindi kita mabubuntis. Kaya't huwag mo nang pangaraping aakuin ko yung pinagbubuntis mo. Mahiya ka naman sa sarili mo. Pilit mong ipapaako sa akin ang sanggol na di naman akin. Matapos ngang magsalita nitong si Waren, ay minabuti na lang nitong tumalikod at umalis dahil sa may natitira pa rin naman itong respeto kay Diana. Nangyari ngang dahil sa revelasyon na iyon ay napahiya itong si Diana at naiwang mag-isa sa venue ng pagdadausan sana ng baby shower. Nangyari pang napag-alaman ni Waren na plano pala iyon ng kasintahan ni Diana na ipaako sa kanya ang sanggol. Para sa huli ay kakamkamin nila ang kanyang pera. At nangyari pa ngang nakulong ang totoong nobyo ni Diana. Samantalang itong si Diana naman ay pananagutan ang kanyang pagkasala matapos nitong manganak. Mga ka-explorers, mahirap ang manloko ng kapwa-tao. Dahil sa huli ay lalabas at lalabas din ang totoo.